Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kaigsuunan nako sa Bangsamoro, sakan suwata iyo, bangsa niyo, si Architect Hanan Pacasum Tumawis Manabilang. Ang makapopoon sangkae ang Municipality of Amai Manabilang. Isa ako kung mga nominees o partido tano a BARMM Grand Coalition o di na B G C number two sa balota. Mga bangsa ko sa Ranao, inshallah na amay ko October thirteen, twenty twenty-five na pumilitano sa partido lagid o B G C. Na upang makubetano kalimuon no Allah, napet kami niyo ko kita tarusan o mapya akawyagan kapagipata ago kalindinga o mga derpatano. Ikadua na so kapakadakal o pumbalayin ang mga eskwelaan, madrasa, ago mga modern facilities and new technology. Ayamala na sukasuporta ko mga pedtano ang mga bae sa kambagikiran sa mapya akawyagan. Huwag niyo pong kalimutan, B G C number two sa balota.